Brother Eli, ako po ay Iglesia ni Cristo po.
Sige.
Tatanong ko po sana, paano po ako maliligtas sa mga huling araw po?
Wala namang kaligtasang ibang pinakikita ang Biblia, kundi yung pananampalataya kay Kristo. Sabi sa 3:16 ng Juan, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba yun ang nakalagay sa talata? Sasampalataya tayo kay Kristo. Pero paano natin siya sasampalatayanan? It is the question. It is the big, big question mark. Paano natin siya sasampalatayanan para tayo kanyang iligtas? 2:13 ng Tito. Basa.
Na hintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
Ayun, hihintayin daw natin yung mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. O, edi maghihintay pala tayo. Sino ba yung dadating? Yung Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Yun ang hihintay, hindi naman yung Ama ang babalik eh. Ang babalik, na hihintayin, yung Diyos at tagapagligtas na si Kristo. Kaya naman hihintayin, nangako siya kasi babalik. O eh, He will return. Sino yung babalik? Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Kaya ang hinihintay natin, gusto natin maligtas, hihintayin mo yung babalik na si Kristo. Diyos yun, yung babalik. Ang hihintayin natin, hindi tao. Ang sabi, hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Yun. Yun ang kaligtasan. Maghintay ka ng Diyos, hindi tao. Eh wala naman kasing sitas yung sinasabi, tao nang ipanganak, tao nang lumaki, tao nang mangaral, tao nang mamatay, tao nang mabuhay na maguli, tao nang umakyat sa langit, tao nang babalik. Ang haba-haba na siguro ng buhok noon. Eh tao pala nung pumanik, saka ang tanda-tanda na noon. Dahil yung tao ay tumatanda eh. Ha? Hindi mo na nga siya makikilala siguro pagbalik kung tao siya. At palagay ko kung tao siya, patay na siya ngayon.
Wala kasing tinapay sa langit eh. Yung tinapay na literal na ikinabubuhay ng tao, wala nun. Walang material na tinapay doon. Eh, para sabihin mong tao siya, nakaupo sa kanan ng Diyos sa langit. Ang totoo, kapatid, ano? Ito ah. Kapatid, ito, tandaan mo itong talata, bibigay ko sa'yo. Sa lahat ng Biblia, nakasulat ito. Timoteo 6:16.
Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, na di
Na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Yung palang Ama sa langit, hindi nakita yun ng sino man tao o makikita man. Eh kung si Kristo'y tao, lumalabas hanggang ngayon, hindi niya pa nakikita yung Ama. Eh ulitin mo yung salata, ulitin-ulitin mo. Oh.
Na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan,
Oh. na di nakita ng sino mang tao o makikita man. Sumakanya nawa ang paghaharing walang hanggan, siya nawa. Amen. Kaya, ang Panginoon Kristo, hindi tao yun, hindi tao yun. Nakita niya Ama eh. Eh, walang taong nakakita kailanman sa Diyos eh. Eh, nakita niya Ama. Ano ba naman logic yun? Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Sabi niya. Eh, nakita niya. Ang ibig sabihin nun, nung sabihin niya na walang taong nakakita kailanman sa Diyos, eh nakita niya dahil hindi siya tao. Ayun, ganun yun, kapatid. Oh, maliwanag ba yun, kapatid?
Maliwanag po.
Salamat.
Salamat po.